So, ayan ang Inay Banak. <laughs> So, magandang umaga sa inyong lahat. So, ang Inay Banak ay nagising na maaga. At syempre, maganda ang gising na Inay Banak. Dahil unang araw po ng buwan ng October. Diyos ko. At syempre, pupunta po ako ng simbahan. Ayan, magpapasalamat syempre tayo sa Diyos sa lahat ng mga biyayang binigay niya sa akin at kahit na medyo hindi maganda yung mga nangyayari sa akin dito ay talagang binibigyan niya ng magandang, magandang solusyon ang aking pang-araw-araw na pamumuhay. At yun nga po, isang tao na siguro siya ang naging kasangkapan din na binigay sa akin ng Diyos para magbigay din ng kahit papaano ay tulong para sa akin. Kaya masayang masaya ang Inay Banak. At syempre bilang ganti rin naman po ay meron naman po akong kung bilang ganti, syempre yung may isa po siyang hiling para sa akin na ipagdasal ko naman daw rin po siya sa simbahan dito sa Sana Wamao. Dahil siya po ay cancer survivor. So, gusto na lang na ipadaan sa akin po na ipagdasal ko siya bilang pasasalamat po na siya po ay nakaligtas. Kaya, yun po. At ako na po ang bahalang ipagdasal po siya na sana pa ay lumawig pa rin po yung kanyang buhay na para sa ganun ay ma-enjoy pa rin niya po ang kanyang pang-araw-araw na ginagawa sa buhay. Maging masaya lang siya. At yun na nga, natutuwa po siya na nakita niya ako. <laughs> So nakita nga po niya ako na nagba-vlog-vlog. So panood daw niya po ako at talagang tuwan-tuwa po siya sa akin. Kaya naman po, ayan, naging kaibigan ko na po. So kay Madam Tina Di Diyos, ayan, maraming maraming salamat sa iyo. At salamat sa ibinigay mo sa akin tulong. At bilang ganti naman ay ipagdarasal ko ang lubusan mong pagaling. Ano? So pupunta lang Inay Banak. At syempre mainit po. Gagamit po ng Inay Banak ng shade. Wow! So kita-kits po tayo sa simbahan, mga sisi. Ingat po kayo.
Yeah, makakasabay ko ang mami, ang may-ari ng bahay. At syempre ang doggy ko. Saan kayo pupunta, mami?
Uwi na. Bibili ko ng gamot yung kapatid ko.
Oo, sige po. Ingat kayo ha. At mainit, ingat po kayo.
Saan ka pupunta?
Ay, bibili ko sana pagkain si baby o si aso. Yeah.
Nasaan ang aso?
Kanini?
Nasa bahay.
Eri po, bibili ka kahit 30 pesos sa pagkain.
Ah, are.
Bebe! Kanini? Ako po yung aso. At hindi ko na po nabilhan ng ano, ng pagkain. So mamaya ko na lang po siya ibibili ng pagkain. Pagka uwi ko po galing simbahan. Ayan si mami kasabay ko. At syempre medyo maedad na. <laughs> At aalalay-alalayan ko, di ba mami?
Bye.
Ayan, si mami ang may-ari ng bahay na napakabait.
Ah. <laughs>
Dati po siyang teacher. O, retired teacher na po siya. Dito ang way po at ako naman dito papunta sa simbahan. So ingat kayo nanay ha.
Ah, sige, thank you.
Ingat kayo at mainit ha.
Ah, thank you.
Dahan-dahan. Sige po.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye po inay. Opo, sige po. So ayan ang nanay. Hinatid ko na po dito sa kanto. Iba kasi po ang wave. Doon po siya pupunta sa Ligabo para bumili po ng gamot. Ako din na naman po ang way. So ayan po, naglalakad lang Inay Banak. Napakalayo po ang pupuntahan ko. So nagmula po ako sa Barangay 7 hanggang Barangay 2 po ba yun sa simbahan doon. So mas maganda po yun at nakakapag-exercise naman ang Inay Banak. Kahit pa paano ay kinakailangan naman ng katawan natin ang magpapawis. So nandito na po ako sa highway. Ayan. So medyo malapit-lapit na po ako sa simbahan. So dediretsuhin ko po yun doon. So nakikita po nyo na Jollibee. So kakanan po ako doon. At yung pundulong yon ang simbahan dito sa bayan ng Tanauan. Ay, ang init! Liliban na po ako ng kalsada. <laughs> Diyos ko, ang dami! Ang dami sasakyan. Ayan. Diyos ko, malapit na po. Ito na po ako sa tapat ng simbahan ng Tanauan and Church of St. John the Evangelist. So, ayan, may nakita na po ako, si nanay. Dito po sa pagtitirikan ng kandila. Ayan. So, ay, tama, pawisan. At medyo pagod ang Inay Banak. Pero hindi yan iniinta, basta nandito tayo sa tahanan ng Diyos, siyempre. Wala kang iindahin pagod.
Ayan. So, inailan ng inyo ito eh. So, merong, alin po, lahat po. Isa lang po yan?
Kanya po yun.
Ah, kanya. Ah, sa anak nyo.
Lalay lang ako.
Ah, okay. Alin po dito, te, ang ano?
Family.
Yung sa, kasi sa yung sa, may kaibigan po ako sa ibang bansa, gusto niya magpaano. Yung para sa gumaling po siya sa sakit niya. Ayan po. At sabi daw po nila eh, magkano po ito, Nay? 60 po. So 60 pesos daw po pala itong isang ano. Ito po ay kandila para po sa mga tao. Para sa lahat po. Ano po? Yan, ito. Kandila kay nanay at siya po yung magdadasal para po sa ating kaibigan sa sisindahan po from Canada. Yan, Madam Tina de Dios ay pagdadasal po ni Inay. Ayan na po. <clears throat> Mami, maraming maraming salamat ha. So 60 pesos po yung kandila na po. Pagdarasal namin. Maraming salamat, Nanay Flor. Oo. So pupunta naman po ako sa loob ng simbahan para ipagpatuloy po ang pagdarasal ko para sa aking sarili at para din naman po sa kaibigan ko si Madam Tina. So ayun po. Ito po ang napakaganda at napakalinis sa simbahan po ng Tanauan. Ayan. Ito po sa loob ng simbahan ay makikita po ang isang school na kilalang kilala, ang La Consolacion College of Tanauan. Ayan. So marami pong tao. Ay. Ate, magkano po ang kandila?
10 po.
10 po. Ayan. So ayan, bibili rin po ako ng kandila. At magtitirik na rin po ako dito. Ay. Ito, ayan. So ito iba't ibang kulay ate ay may iba't ibang kahulugan, ano? Oo nga pala, ayan. So ayan. So may iba't ibang kahulugan po pala ang mga kandilang bibilhin ko. So ang red po daw ay life.
Life crisis and yeah, katatagan sa mga pagsubok. At ang blue naman po ay yeah, financial at pagpapalang material. Ang violet ay ang pagpapatawad at kapatawaran. Orange, family, ang kapamilya at kaibigan. At ang brown po ay para po sa pasasalamat, anibersaryo at kaarawan. So, ibig sabihin po, ito po ay ginagamit kapag ang isang tao po ay may kaarawan. Yun po <laughs> pagkaunawa ko. At syempre, ang green po ay para din po sa kalusugan. So, bibili po tayo ng green. At syempre, ang yellow, ang pagpapala. At red, para po sa mga pagsubok na dumadating sa ating buhay. Ayan. So, ito po. So, ito yung pinupuntahan ng mga tao para magtirik ng kandila at humihiling sila ng mga wish para sa kanilang mga sarili. Yan. Okay. Po ang isa.
Bless!
Ayan. Okay. So, sinsindihan na po natin ang kandila. So, ayan po.
Pero naiipitan na. Meron din na nabibili yung Tiny Buds. Yung effective din, gamit na ng baby pa. Yung parang baby oil. Pero hindi siya kailangan pagpapaliguan. Lalagay mo na doon. Ibababad mo na lang ilang minuto. Tapos effective naman. Yung pamangkin ko din walang buhok eh. Nagkakabuhok na.
Tiny.
Tiny Buds.
Tiny Buds. Saan nabibili yan?
Sa Lazada ako bumili eh. Effective din. Ay, oh, paipit niya. Ang bruha. Yung tindahan, bukas na. Ano? Ito pa, oh. Ayaw na, uubusin ko na to. Mamaya. Wala. Asaan? Hindi yun si Papa. Hindi nga.
Ito rin po ang aking mission at na hiling ko po na sana ay lubusan ng gumaling po ang ating kaibigan, ang aking kaibigan, si Madam Tina De Dios. So hanggang dito na lang po ang aking pagbablog at maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi po kayong mag-iingat. Bye-bye!